Eh, subaybay kita naon. Ikaw man, hindi man ako makatugo kundi matanaw ang ana nga hasta magabi eh, man tanan nga vlog subaybayan.
Asa! <laughs> Plastado.
Ay ano sir, isaysay ko tanan nga vlog sa imo kung gapati ka.
Plastado sa
<laughs>
<laughs> Hindi masugiran, hindi masugiran.
<laughs> Ano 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 mga napamantaw? <laughs>
I- Iba mo kutana sa ako, nito ako anang iyong vlog, ako isabat ko sa ana.
Ah.
<laughs> Hasta kamangyanan.
Ang resort mo kuno man iba ko.
Oh, wow, sarado ang kara.
Ang sarado.
Ah.
Sarado, no, sarado ang Nuling Resort.
Si si Sir ang uh, kwan ang ah, talagang nanonood ng Pobreng Vlogger. Ah.
Tanungin mo daw siya kung di niya alam lahat ng mga coverages ng uh, P B News Online.
Chef, pamangkot to nato na perde ka sa iya.
Ano, ano? Ano, malipat pa niya ko eh.
Kay kay siya pirmi nagapamantaw siguro sa akon eh, no?
Oh.
Oh.
Uh,
Mamangkot ka sa iya ano mga napamantaw iya sa akon.
ano nga mga dagko magbalita nga gin-cover it uh, P B News Online ag uh, R M N
R M N.
Ang ang ana ang ana ana, ang
Kalibo?
Ah.
Oh, ana, oh.
ana ang, ang ana anay. Ang ana tanan nga ginvlog umpisa sa kapanaw nga mga unga nga estudyante nga ginayanan na na sa bagay nga ginbuligan na na, gintaw-an na na it kwarta.
Oh na. Oh. Kwarta.
Oh, ato sa Antique.
Mm.
Hasta oh hasta may laptop ta, hasta amayang isda.
May laptop pa.
Nga to sa dagom itulay. Nga tulay yut ato, di ba tulay?
Ah.
Nga ginbuligan nimo. Tapos maayan kita hugto sa Mindoro. Ang ginbuligan mo sa mga Mindoro nga mga ma- mangyan
Oo.
Mga mangyan.
nga ginbuligan mo. Hasta sa pudpod nga cake.
<laughs> Ay. <laughs>
Hasta ah, hasta ang estudyante nga ginvlog nimo ang aton nga estudyante nga nakabuo ng award sa Iloilo.
Kaupan na ako kato.
Katyaki?
Oo.
Si
O nga.
Tag unga tag tag si ano ho,
Kato nga ah,
Ah, si si Gab, si
si Gab.
nga wa
Gab.
Ay.
si Gab nga wa imaw it an electric ka awa it kuryente nga ginpakabitan mo it kuryente anang bagay.
Oo. Ayun.
Akil ko program.
Oh, akil ko program.
Kita mo ako ako nga ni nalilipat yun nga ni ako pero
Terrible. Imaw, hindi pwede
Oh.
hindi ta malipat.
makalipat.
Hindi ko ka, hindi ko kakalipat.
<laughs>
Tapos ang uh, pagay ito gaani pagay.
Uy, natubagid.
No, putol sa putol.
Oh, kay ba kita ka to.
Ngayara, iba kami kato.
Ah.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ngaro ana nga utod na ya, pero yagagab kara.
Oo.
Die hard ah, si tatay.
Naka-instant uh, kwarta mo ka to.
Alam niya, alam niya.
Ang, ang matindi, ang din, inaywanan it anang asawa nga nag-abroad, ah, ang gaki ag unga lang to nga ginbuligan mo ipuprat bagay.
Hmm. Oh, sino to?
Na.
Tandaan mo?
Hindi, hindi mo katanda sa anang vlog.
Ay!
<laughs> Hindi mo katanda.
Sino? Sino?
Si, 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 sa abroad. Tag pila ng unga.
Tatlo? Nga ginhabala, ginobrahan mo, gin arkilahan mo, arkilahan mo lang ang panganay sa Kalibo para ito lang mag-stay.
Bagay. Kalibo.
Ah.
Tandaan mo, ang gipobrahan
Ah.
Si
pa bagay ang gaki.
<laughs> Tag taga Balite.
Nag-abroad ang bayi. Nag-abroad ang bayi.
Tag aro ato man nga nag-abroad nga bayi Madalag.
Taga Madalag?
Oo, to, to, taga Madalag.
Madalag.
Ah.
Ngayon ay na ng laki.
Ingay ba na?
Yun, no, nadalala ko to.
Ay, oo, oo, oo.
Ngagin paobra mo it bagay.
Nalipat ang
Oo, tama, tama.
Nga nga ang dagan
naga-vlog.
Sa
gipasiminto, gipasiminto man man mo nang ang pasiminto pa nimo ng dagan.
sa San Jose.
Ang anak kasi nakusina nakasilyas gipasiminto nimo.
Oo.
Ay ta.
Ernie, ay, Ernie, ay. Ernie, Ernie.
<laughs> Talo, talo, talo ang mga talo tayo, talo.
To kaya, to kaya. Ano pang, ano pang? Basta, basta ano pang? Basta ano gani? Basta Ernie.
Ay ano, ano pa ang hakwaton?
Aquaton.
Hakwaton pagyapon ang magmaganghod nga ga champion.
Oo.
Kadadagon.
Mayad na memorya.
Oh. At at ang, ang, ang kuan pa ang siki-siki ano tong kawayan.
Grabe, memorize mo lahat ah. Ah.
Sa Malinaw.
<laughs> Ay tanan ba?
<laughs> Sa Malinaw.
<laughs>
Ano magpagana pa rin ka na?
Ah. Talo tayo, talo kayo, talo, talo.
Patay ka, talo na kaya ba?
Talo.
Idol na kon sa dadaywa taga tat out kwarta eh.
Ah. <laughs> Sino, sino taga-Huyap?
Si Sir Harold, baka
Sino taga-Huyap tayo?
Sino taga-huyap? Taga-huyap kwarta.
Sa dadaywa ka kwarta eh.
Ah. <laughs>
Mayad, mayad.
I-hold up gani.
Grabe kalipay pabutaw ano?
Ah.
I-hold up gani.
Tuod ra, tuod ra.
<laughs> Grabe no. Sino ang hindi mo malipat-lipatan nga gin-vlog ramon?
Hindi ko ma-recall gulpihan be.
<laughs> Si Nanay Openg, kilala mo?
Ah, oo, oo.
Ay, kilala. Grabe no, si
Kahit ang magugang nga uh, ikaw ginahugat, nga gapungko tos lagan nga ginahugat na na ikaw.
Oo. Mm.
Kat magugang nga ginapatawan nyo nga ginatawa ayuda niya pirmi.
Ah, si Nanay Bating.
Oh, bating.
Nanay Bating, Tagilonggo.
Nanay Bating, ongoing pa rin
Oh, Ilongga.
Oo, hanggang ngayon yun, sige pa rin.
Ay, ang sa ibahay.
Sa Ibahay.
Mayad, mayad.
Ang sa ibahay nga lasinggira ang bayi nga, nga uli to sa kuan bye-bye. Nga ginahalin mo sa piyak.
Ay, oo, ginagahalin
Ay, oo.
Okay.
sa bye-bye to.
<laughs> Alam na alam niya. <laughs>
Ah.
Ay, sino mo cellphone? Makarada ka sa motor.
Eh, bagay, bagay memorado na kon ang last na kon nga kita sa imo ay ang patay pinatay nga bayi sa kwan.
Sa
Ay, adi sa biray oh.
Oo.
Sambiray.
Tag
Oh, ed
Oo.
uh,
gabi eh.
Ay, oo, oo.
sa kwan.
Oo, tag,
Ed gabi eh.
Oo.
taging baril.
Hmm, ed gabi. Ay ano pa?
Sa ano, sa may Boracay.
Ay, ano pa ako, no?
Oo.
Oh, ay ano pa? Hasta ang kwan, hasta pa tong
Ay, ano pa ko, no?
Boracay nga baye.
ang lokal nga ano na ton sa ano man siya, ang no milyonaryo nga laki nga to. Si ano ito?
Ah, sa sa Malinaw.
Malinaw.
Oo. Tagda tong abi mo ay pobre gali
Mayad, mayad.
Ay, oo,
Manggaranon.
Hmm.
<laughs>
tagmanggaranon.
Kat ang ang magulang nga uh, alin man sa abroad nga gapa obra pawod.
Oo. Ah, si na Yolanda.
Oh, Yolanda.
Oh, ay alam na alam
Ano pa?
Ano pa?
Ano pa ba?
tanan.
Ano pa?
Kamu lang ang hindi nakakaalam.
<laughs> Hindi matanda. Wala, hindi matandaan.
Oo. At Nong Arnel, talo kayo, talo.
Si Ate Yolanda, tanda.
Wala, talo.
Si kay tatay lang.
Tay, sunod ka na sa amon, anay tay ah.
Tay, sama ka na sa amin. <laughs>
Wala nun, wala.
Araw yung dogan. Pang, thank you kita nga.
Pang, bye-bye.
Thank you, thank you.
Oh.
Bye, bye-bye.
Eh, ano lang si Tatay Ernie Tumaog.
Pag-aulan ninyo istorya lang ha.
Tatay Ernie Tumaog.
Ah.
Bukod na istorya katotohanan.
Yon.
Idol.
Grabe ta, bye-bye.
Ikaw ang kita mo ko patuloga basta alas kwatro inabuktaw kita.
<laughs> Idol, idol.
May saga ko kana. Pang, thank you. Dahan, dahan.
Bye-bye, bye-bye.
Ah, si Maniman. Maniman ang tawag ko kanana.
Ah, si Manny Man.
Bani man.
<laughs>